Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, Oktubre 1, ating ipinagdiriwang si Santa Teresa ng Batang Hesus. Kamusta? Si Santa Teresa ng Batang Hesus, kilala rin bilang Teresa ng Lisieux, ay isa sa mga dakilang santa ng simbahang Katoliko. Ipinanganak siya noong Enero 2, 1873 sa Alençon, Pransya at namatay noong Setyembre 30, 1897 sa edad na 24. Kilala siya sa kanyang munting landas ng espiritualidad na isang paanyaya sa pagiging simple, pagpapakumbaba, at sa ganap na pagtitiwala sa mapagpalang pagmamahal ng Diyos. Si Teresa ay namuhay bilang isang Karmelita sa Carmelo ng Lisieux, kung saan ginugol niya ang kanyang buhay sa pagpapakumbaba, panalangin at paglilingkod. Ang kanyang espiritualidad, na madalas tawaging munting landas, ay nagpapalakas ng loob ng mga kaluluwa na isabuhay ang tiwala at pagiging simple sa kanilang relasyon sa Diyos. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay Santa Teresa ng Batang Hesus. Santa Teresa ng Batang Hesus, maliwanag na bituin sa kalangitan ng simbahan, ipinaaalaala mo sa amin ang pagiging simple at kababaang loob ng puso. Gabayan mo kami sa landas ng tiwala at pagmamahal sa Diyos, tulad ng iyong kamanghamanghang ipinakita. Ituro mo sa amin na ipagkatiwala ang aming mga alalahanin sa mga kamay ng Diyos at matagpuan ang saya sa maliliit na bagay sa araw-araw na buhay. Naway ang iyong mapagpalang tulong ay maglapit sa amin sa walang hanggang pagmamahal ng Diyos. Santa Teresa ng Batang Hesus, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.